Tamang. Adi lang siguro dati pa nagili ko niya. Ini kak ngerti pesuwa ta. Gusti dadrak liga niya meron niya.
Pares daw.
Nadakal.
Mm. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. May twenty-one mga kanoypi. Ito yung update sa ating manukan. Bali, nakapagbigay na ako ng pagkain nila at bago na rin yung tubig na ano, iniinom nila ngayon. Nakapag-spray na rin ako ng disinfect dito sa loob ng kulungan. Major D yung ginamit ko na pang-spray dito sa loob ng kulungan para ano, uh, matanggal yung amoy at ma-disinfect mga kanoypi. So, ayan. Bali, ito pala mga kanoypi, halos uh, one year na, one year higit na. At nung last year, nabili ko to nung March five, twenty twenty-four. Ayan. So, one year na sila. Ayan. So, tingnan nyo naman, maganda pa yung itsura nila, mga kanoypi. Tapos ito yung ano, yung second batch na manok ko. fifteen pieces yan mga kanoypi, kaso lang nandun yung ano, yung dalawa. Namatay na rin yung iba eh. Napakatay ko na. Ito na lang yung natira. Tapos yung dalawa doon na naihalo. Ayan. Ayan yung ano, nilagyan ko rin ng palatandaan. Bali, nabili ko siya September nine, twenty twenty-four mga kanoypi. Uh, going to four months na yung nabili ko itong mga manok na to. Ayan, yung mga itsura nila. So ito na yung pang third batch na aking mga alagang manok. Ayan, August twenty twenty-four ko sila nabili. Ayan, pang third batch na mga kanoypi. So yung isa dito na papilay-pilay nung nakaraan, uh, ayos na naman mga kanoypi. Bumalik na naman yung kanyang ano, sigla. Nakakatayo na naman. Ayan. Bali naglagay tayo ng ano, ng trap para sa ngilaw, sa langaw mga kanoypi. Ayan.
Na dumadami kasi yung langaw mga kanoypi, kaya kailangan nating maglagay ng trap na ganyan. Ayos na. Ayos na dito sa kulungan na to. Tapos na yung trabaho natin. At ipapakita ko naman sa inyo yung pang fourth batch na aking mga alaga. Yung sisiw na nabili natin nakaraan, nakaraang araw. Nandito na sila mga kanoypi. Ayan. Hindi ko pa sila napalitan ng sapin. Mamaya papalitan ko mga kanoypi. Ayan. May eighteen mga kanoypi. Fourth batch na aking alagang manok. Mga sisiw ko na alaga. Nagbigay na ako ng pagkain nila kanina. So mamaya na lang ulit mga kanoypi. Saka mamaya na lang natin papalitan ng sapin dito sa loob. Right. Ayan yung mga update sa aking mga alagang manok. Tapos yung ano, may nag-order na naman sa atin ng tatlong tray na itlog. Bale apat ngayon yung ano, i-deliver natin apat na tray. Mamaya i-deliver natin kay Auntie A B yung ano, yung isang tray na large size. Tapos yung uh, tatlong tray, dalawang medium saka isang small mga kanoypi. Deliver natin kay Auntie Marites Andes, yung suki natin na bumibili ng itlog. No? Prepare ko lang yung kay Auntie Marites dahil i-deliver natin ngayon. At may pupuntahan tayo. Kung naalala niyo yung ano, yung kasama kong bumili ng sisiw, uh, papasyalan natin yung kanyang alagang sisiw mga kanoypi na binili doon. Bali, ito na mga kanoypi yung mga itlog na i-prepare natin para sa order natin ngayong araw. Ayan. Ito na yung isang tray na small, isang tray na medium, isang tray na medium, at uh, isang tray na large, large to X L na size mga kanoypi ito. Halo na yan. So prepare natin tong tatlo na to. Talian na lang natin.
Ayan mga kanoypi, tapos nang natalian itong ano, tatlong tray. Dito naman tayo sa isa. Ito na rin mga kanoypi yung isang tray. Ayan, kompleto na. Bali, deliver muna natin tong tatlong tray. At itong isa, mamaya na lang, mamayang alas dos na lang. Pag sundo ko kay Auntie Abby doon sa temple, saka natin kukunin to. No? Saka natin ibibigay sa kanya. Alright, samahan niyo ako na mag-deliver ng itlog. Tapos, diretso na tayo ng ano, ng bahay ni Kuya Taki Taki, Kuya Junior. <laughs> Ayan. So, tara. Ayan mga kanoypi, deliver na natin tong tatlong tray na itlog. Dalawang medium, isang small. Deliver natin kay Auntie Marites. Te, six sixty. Duwa nga medium may isang small. Nako. O, walang te, dagas konton. Sige. Thank you, ante. Ayan, daan na lang natin yung ano, yung sukli ng Auntie Marites. Punta tayo ng Kamanang mga kanoypi. Punta natin yung bahay ni Kuya Junior.
Ayan mga kanoypi, dito tayo pupunta. Nandun sa dulo yung bahay niya eh. Maganda dito yung lugar niya kasi nga ah, walang kabahayan mga kanoypi. Kahit ilang pirasong manok yung kunin mo, pwedeng pwede sa kanya. Dahil nasa gitna siya ng ano, kabukiran. Ayos na dito, may daanan na. Dito na yung bahay niya mga kanoypi.
Kwa nga, ikaslap si barutong man.
Ayun na nga eh. Ayun, nandito yung manok niya.
Tamang. Aji lang siguro dati kwa na gini kwa niya. Ini kak ngerti fresh water. Gusto dardrak liga niya may niya.
Pares daw.
Nadakal.
Mm. Ayan yung mga bahay ng ano, pugo mga kanoypi. Pwede na yung gawin ng ano, kulungan ng manok. Ayan mga sisiw niya.
Talaga di mo ko ano yung <laughs> nadakal dato niya.
Uy, nadakkel dan.
Ada may sakit nga kwak ko. Di mo di mo.
Malalaki na, malalaki na.
Oh, kundi ka na. Nakamano ang kilo mo tayo. Kailangan kailangan.
Atras dyan, R.
Ate na ate ngam dati ate ti kukuk ko ni aja kastangay ni. Di aja kan ti kuha nang pusod na ato niya.
Ay, wait, ito yan, tipusag na.
Pusod. Diyan laki kita ini ngam ate diyan ko.
Hindi mo napili niya.
Hmm, ato diyan tubo na ni. Kuko ngarod ni.
Amo ko di sana na nang.
Ana da diyan di yung katakay. Kita ang ngaron.
Ati lang ti kuko.
Ayan mga kanoypi. Uwi na tayo. Magaling sa diskarte yun mga kanoypi. Dalawa na yung truck niya na ano, na nabili. Ang alikabok.